Great, great morning, Malayang Puso! Ayan, nandito na naman ang inyong lingkod. At samahan niyo akong magbukas ng parcel. At ito ay affordable sa lahat, lalong-lalo na sa mga mahihilig manood ng TikTok, YouTube, Facebook, Instagram at iba pa. At lalong-lalo na kung ikaw ay isang vlogger, wala ka pang mga gadget na ginagamit, bagay na bagay ito sa inyo, mga kamalayang puso. Ayan, tingnan natin yung parcel na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ayan, buksan natin guys. Masyadong mano yung ano, masarado. Sarap eh. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Desktop long arm phone holder. Ayan. Phone holder siya. Maganda to kahit dito nasa table lang na to, pwede mo siyang i-install kahit hawak-hawak mo lang siya. Ayan. Ayan, yan lang yung laman niya. Okay. Pero wala yatang manual ah. <laughs> Ayan. Pero sa tingin ko madali lang naman siyang i-install. Bagay na bagay ito sa mga vlogger na wala pang masyadong gamit. Wala pang opisina o wala pang masyadong gamit. Ayan. Nagsisimula pa lang mag-vlog. O kung hindi ka ma-vlogger, mahilig ka lang manood. Parang ganito yan eh. Ito. Ayan guys. Napakadali lang itong install na to. Then, Tapos, ay tingnan mo na. Para makita natin ng mga ganda ay tingnan natin, ayos natin. Ito naman ay ina-adjust eh. Ayan. At ito ay nare-remove din. So ayan guys. Removable siya. Ito rin ay i-adjust din dito. Pwede mo siyang ganyan. Pwede itungo kung nakahiga. Kung gusto mo makahiga ka, pwede. Tingnan natin pag mayroong cellphone. Ayan. At ito ay pwede rin rotate. Ayan guys. Pwedeng iyuko, pwedeng i-rotate, pwedeng nakatayo, pwedeng nakahiga, pwedeng nakaupo. <laughs> Ayan guys, napaka ganda nito pag ano, pwedeng gamitin ng mga nagsisimula pa lang, wala pang masyadong gamit. Hindi mo siya hawakan. Or kung mahilig kang manood ng mga pelikula, napasarap yung sandal mo, nakatulog ka, eh hindi mahuhulog sa'yo kasi meron siyang nag-hold. Kahit nakaupo ka ng ganyan, hindi ka nababago. Kasi kung cellphone lang, nanood lang tayo sa cellphone, eh hawakan natin, di ba? Yan guys, maraming salamat dahil sinamahan nyo ako na buksan yung parcel na nabili natin at i-share na rin sa inyo na baka magustuhan nyo din. At kung nagsisimula pa lang kayo mag-vlog or kung hindi man kayo nagba-vlog, sinabi ko nga kanina, kung mahilig ka lang manood at hindi mo nahahawakan yung cellphone mo, bagay na bagay ito sa inyo produkto na to. Itong Bestop Long Arm Cellphone Holder. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, The Official Malayang Puso TV. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na para laging updated sa aking mga i-upload na video. Bye-bye!